You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hi there, little learners! It's Teacher Marj here. I'm so excited to have you back in another awesome adventure. So, keep watching at sabay-sabay tayong mag-aral at matutong bumasa. And if you're excited to start, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. In our previous episode, pinag-aralan natin ang pantig ga. Gusto kong malaman kung natatandaan niyo pa. Tara at subukan natin ang inyong galing. Para sa unang tanong, ano kaya ang naaangkop na salita sa pantig go? Ito ba ay gagamba, gerilya, gitara, goma, o gulay? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay goma. Susunod naman, ano kaya ang naaangkop na salita sa pantig, pantig, ge? Ito ba ay gagamba, gerilya, gitara, goma, o gulay? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay gerilya. Susunod na tanong, ano ang naaangkop na salita sa pantig gu? Ito ba ay gagamba, gerilya, gitara, goma, o gulay? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay gulay.
Susunod, ano ang tamang salita na naaangkop sa pantig gi? Ito ba ay gagamba, gerilya, gitara, goma, o gulay? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay gitara. At ang panghuli, ano ang tamang salita na naaangkop sa pantig ga? Ito ba ay gagamba, gerilya, gitara, goma, o gulay? Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay gagamba. For this episode, pag-aaralan natin ang pantig ha. Tara at basahin muna natin ang mga ito. Ha, he, hi, ho, hu. Kayo naman. Well done, kids! Hooray! Ngayon naman, subukan natin itong bigkasin o basahin ng hindi magkakasunod. Ho, hi, hu, he, ha. Kayo naman. Very good!
Hooray!
Susunod naman, hu, ha, ho, hi, he. Subukan nyo nga.
Very good!
Hooray!
At ang panghuli, basahin natin. He, ho, ha, hu, hi. Kayo naman. Great job, kids!
Hooray!
Ngayon naman ay basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa ha, he, hi, ho, at hu. Para sa pantig ha, unang salita, halaman, hari. Subukan nyo nga. Very good! Susunod naman para sa pantig he, general, henyo. Subukan nyo nga. Awesome!
Hooray!
Susunod na pantig, ang pantig hi. Subukan nating basahin ang mga salita. Hikaw, hito. Kayo naman. Good job!
Hooray!
Para naman sa pantig ho, hopya, holen. Kayo nga. Very good!
Hooray!
At para sa huling pantig, hukbo, hukay. Kayo naman. Well done!
Hooray!
Ngayon naman ay bibigyan ko kayo ng maikli at madaling pagsasanay at titignan natin kung may natutunan kayo sa ating pinag-aralan.
Nakikita niyo ba ang mga pantig na nasa itaas? Piliin ang tamang pantig na naaangkop sa mga salita na nasa ibaba. So if you are ready, then let's get started. Para sa unang tanong, ano kaya ang tamang pantig na naaangkop sa salitang ito? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay hikaw. Hi. Para sa susunod na tanong, ano kaya ang tamang pantig na naaangkop sa salitang ito? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay he. General. Susunod naman, ano kaya ang tamang pantig na naaangkop sa salitang ito? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay ho. Hole. Susunod naman, ano kaya ang tamang pantig na naaangkop sa salitang ito? Ano ang inyong sagot?
Ang tamang sagot ay ha, hari. At para sa huling tanong, ano kaya ang tamang pantig na naaangkop sa salitang ito? Piliin ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay hu, hukbo. You did a great job, kids! Laging tandaan, practice makes perfect. Kaya mag-aral ng mabuti at magsanay.
Thank you so much in joining me for today's episode, kids. If you want more fun learning educational content, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and mag-follow sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Again, my name is Teacher Marj. I'll see you again in our next class.
Goodbye. You're watching Teacher Marj Online Teaching.